Hello everyone! It's another work exercise morning and welcome to my Dream Mini Farm. And this is your Tito Elfrey, ODIVAJ T V. So ito nga, napakadaming bato dito sa aming area. Sagana kami sa bato. Para ano pa, natawagin Sitio Mambato kung wala kaming kayamanan na ganito. Pero literal na bato po ito ha. Hindi ito yung bato na nakakasira ng ulo ng mga tao. What? So ito nga ang aking naisipan para mapakinabangan itong mga bato na nagkalat dito sa ating area. Ginawa kong plant box sa mga ito at inuna ko dito sa aking uh, unang naitanim na mga kalamansi. Unti-unti lang ay matatapos ko rin itong aking inumpisahan na proyekto para sa mga batong nagkalat dito. At para din mapakinabangan itong mga nagsitumbahan ng mga puno ng saging at mga nangamatay. Dulot nga ng sobrang init na hatid sa atin ng El Nino crisis. At ito nga po ang ginawa natin sa mga puno ng saging o sa mga sa, ng saging kinadkad natin at inilagay sa puno ng kalamansi. At atin pa pong tabunan ng lupa yan para tumibay itong mga bato na ginawa natin plant box. Yan, unti-unti lang matatapos ko din itong aking naumpisahan para pakinabangan itong mga bato nga nagkalat dito sa ating kapaligiran, lalo, lalo na dito sa ating bakuran. At ito na nga po yung mga puno ng saging dito sa aming bakuran na nangamatay. Bigla na lamang bumabagsak, nababali nang dahil sa sobrang init, natuyo ang mga katawan, kaya ganyan ang itsura nila ngayon. Ang dating masisigla na mga dahon nila ay talagang wala, nangangayayat. At bigla-bigla na lang bumabagsak pag hinipa ng hangin na medyo malakas. Sayang at napapakinabangan na sana namin itong aming mga saging dito. Kaso lang yun nga, sinalanta ng El Nino. Dito pala ako kumukuha sa kanal ng lupa para ipanambak dun sa puno ng kalamansi na ginawa natin ng plant box. Parang multi-purpose na rin itong aking ginawa dito. Dito tayo kumukuha ng lupa sa kanal at nang sa ganun ay mapalalim pa itong kanal kasi pagdating ng tag-ulan, abay, umaapaw na rin ang tubig dito sa areang ito. Kaya dapat mapalaliman pa itong mga kanal dito sa gilid at nang sa ganon, ang tubig ay hindi magstay sa gitna at nang sa ganon, yung aking mga ibang pananim ay hindi maapektuhan ng baha. Shoutout nga pala sa dalawa kong mga inaanak na mga masisipag, si Missus uh, Jamie Reyes Punay. Uh, bisitahin nyo ang kanyang Facebook page, ang Gabiana Realty uh, Development Corporation, para kung gusto nyo mag-avail ng mga condo units, mga house and lot, bisitahin nyo ang kanyang page. Ito.
At shoutout din sa kanyang mister na si Mister Brian Laurenti Punay at ang kanyang uh, Facebook page, ang Value Wheels P H. Bisitahin nyo kung gusto nyo mag-avail ng mga slightly used cars, mga second-hand cars, pero quality quality, napakaganda ng kondisyon. Bisitahin nyo at hanapin si Mister Brian Laurenti Punay para sa mga detalye and for more enquiries. Thank you so much for watching. This is Mang Elprey. This is Tito Elprey. This is ODIVAJ T V. See you next time. Bye-bye.